Magandang umaga mga ka-chicken farming. Nandito ako ngayon sa pick-up site ni Alpha Agventure Farms at gusto kong magbahagi sa inyo, particularly dun sa mga nagsisimula pa lang or hindi pa nagsisimula sa pag-aalaga ng mga manok. Ang ituturo ko o ibabahagi ko sa inyo ngayon ay yung pagkakasunod-sunod ng mga ginagawa ko kapag ako ay naglilinis ng mga kulungan. So ang topic na to ay maaaring hindi na applicable sa inyo kung kayo ay matagal na sa pag-aalaga ng manok or kung sabihin natin ayaw nyo magpaturo. <laughs> So ito, pakita ko sa inyo. So ito ay elevated pen, no? So yung mga umu-order na customer, dito ko pinapadala yung mga order nila for a few weeks. Dito ko sila minomonitor para hindi ako nagsasayang ng oras sa pagpunta doon, pagpunta rito, sa mga kalat na breeding facilities ni Alpha Agventure Farms, no? Ito kasi mas malapit sa akin ito, kaya dito na lang lahat. Now, dito lahat yung mga bagsak ng order, no? Yan, ngayon, elevated yan. So, unang ginagawa ko dyan, ikakalendaryo ko tuwing kailan ba ako maglilinis. Ang schedule ko ay tuwing Sabado. May power man o wala, kagaya ngayon, walang power ngayon, no? Maghapong walang power. In anticipation sa mga ganitong cases, madami akong mga drums dyan. Ayan, drum ng corn silage yan, pero sa lahat ng sulok ng lugar na to, may mga blue drums dyan. Nag-iimbak ako ng tubig. Hindi lang para may magamit na panglinis kapag walang power dahil jetmatic ang patubig ko dito, kundi para ready na rin ako. Halimbawa, magkasunog dito. Eh, bago dumating ang bombero, at least may nakakalaban ako sa apoy. No? So, ang ginagawa ko ganito, every Saturday, maglilinis. Whether elevated pen o non-elevated, ang pinag-uusapan natin, ang una kong ginagawa, walis. Wawalisan ko ang mga balabalahibo. Lalo na kapag screen na ganito. Kasi kapag binasa ko kaagad yan ng tubig, lalong medyo higpit ang pagkakadikit ng balahibo, no? So, wawalisan ko muna, nakapagwalis-walis na ako kanina. Ayan. Pag nawalisan ko na yan, mga balahibo, no? So, sundutin mo yung mga tae ng manok na nanigas dyan, yung kaya lang, ano, yung kayang malaglag. Pagka okay na yon, magwawalis ng dumi ng manok mo sa ilalim, no? Hindi mo muna babasahin ng tubig yung sa taas kasi magpuputik dito. Pag nagputik yan, magsasabaw-sabaw yan, syempre. So medyo mahirap nang tanggalin ito. Mas maganda, tanggalin mo muna yan. Yan.
Tsaka mo ilagay kung saan mo dapat ilagay yan. And then tsaka mo buhusan ng tubig. Ayan, may tubig. No? Doon mo lilinisin. Pagka lumambot na tubig, may brush ako dito. Ayan, brush. Tapos, hindi lang tubig at brush lang yan. Yung sabon, no? Sabon, meron akong ano doon, laundry powder na dala. Sasawsaw ko, ilalagyan ko ng sabon yan. Sasawsaw yan, tapos iba-brush na ganun yan. Ha? Pati itong gilid. Ayan, no? Pagkatapos nun, babanlawan ulit ng tubig yan. Buo, no? Pag nabanlawan niya yan, nakikita nyo yung manual water sprayer ko doon. Naiwan ko doon eh, kaya ayan na lang siya, no? Tubig at bleach yun, bleach. Clorox, Zonrox. Minsan may ano din ako, yung powder na bleach, no? Mas mura yon. Oh, tapos i-sprayan ko yan, no? Pag nabanlawan na, no, sabon. Nabanlawan na siya, i-sprayan ko yan. Anong parte i-sprayan ko? Loob lang ba? Hindi. Lahat niyan. Lahat ng kahoy na yan, loob at labas, pati itong nasa itaas niyang yan, i-sprayan yan. No? Especially itong palagi nahahawakan na to, itong hawakan na yan, no? Basta lahat yan. Pati itong mga poste niyang yan, may sprayan yan. Pati itong paligid na to, pati itong pader na to. Ang hindi lang tatamaan dyan is yung ayan, bubungan. No? Lahat yan, may sprayan yan. Every Saturday ho yan. No? Okay, so ganun ang pagkakasunod-sunod ng paglilinis ko. Pagkatapos, o, na-sprayan na ng ano, disinfecting solution. Ililipat ko na ba kaagad ang mga manok? Hindi pa. Kasalukuyan, yung mga Black Australorps na nandito, nandito sila sa kabila. Ito, malinis na to eh. No? Kinulong ko sila dito muna. O, ayan sila. Oh. O, ayan sila. Ngayon, after mga 30 minutes, nag-dry up na ng kaunti, na air dry na siya. O, tsaka ako ililipat yung mga talagang nakatirang manok dito. So, once a week, every Saturday, whether umuulan o hindi, yun ang ginagawa ko. No? So, yun ang pagkakasunod-sunod. Ulitin ko ha, recap. Wawalisin yung mga balahibong sumingit dyan. Dadaspanin. Pagkatapos, susundot-sundutin yung mga pwedeng malaglag na dumi ng manok na yan. O, pagkatapos, number 3, babasain ng tubig yan para lumambot. No? Lumambot yung tae ng manok. Number 4, brush. Pwedeng yung hinahawakan na lang o pwedeng may hawakan na kahoy na ganyan. No? Number 5, sabon. Actually, number 4, pwedeng pagsabayan, ano? Tubig na may sabon. Number 4 yon, babrush mo. And then number 5, babanlawan. No? Number 5, babanlawan. May nakalimutan yata tayo. Tayo sa baba. So, ulitin natin. Number 1, Wawalisin yung balahibo. No? Number 2, magwawalis ng tae na laglag. O, dadaspanin. Number 3, tubig na may sabong panlaba. Ibabrush natin yan. Ayun, number 3 na, dun pa lang number 3 na yon, no? Pagkatapos number 4, babanlawan ng tubig lang. Number 5, water sprayer na may bleach. Sprayan. Do? Number 6, after 30 minutes, papa-air dry lang natin yan. Pwede nang ibalik yung mga nakatirang manok dito or any poultry animal. Every Saturday ko yon. Ano bang meron sa Sabado? Hindi yung superstitious belief, no? Nasa sa inyo na kung gusto nyo every Sunday, every Monday, kung kailan ang day off nyo, and then stick to it, no? Hindi po pwedeng, sige, kunyari, consistent tayo every Saturday, and then next week, pass muna. <laughs> Next week, Miyerkules na lang, tinatamad ako. Dapat consistent, no? Nakaprograma, may routine ka. Kasi kung ikaw mismong may-ari na wala kang routine, hindi ka consistent, wala ka disiplina, eh, yun din ang mamanahin sa'yo ng caretaker na i-hire mo. Kasi oobserbahan ka ng tauhan mo eh. Ay, si boss, hindi mo rin alam spellingan yan eh. Si boss, hindi mo alam kung Sabado ba dapat maglinis, Lunes ba, Miyerkules, or pwedeng magpass ng 2 linggo. Pero nakikita niya, ay, si boss, may lagnat ng kaunti, naglinis pa rin. Eh, dapat consistent talaga, no? Alas 6 na ng gabi, naglinis pa rin si boss. Eh, talagang hindi magpapaawat si boss. Consistent na consistent. Kung ano nasa kalendaryo, eh, kung hindi lang life and death situation ng rason, hindi pwedeng palampasin yun. Eh, kapag nakikita ng caretaker mong ganun, siya mismo susunod sa schedule yan. Kasi nakikita niya sa'yo eh. No? O, ganun lang ang sequence ng paglilinis ko dito. Sana may napulot kayo, lalo yung mga nagsisimula pa lang or pasimula pa lang. Okay? So, tapos itong duming yan, hindi mo ibibigay sa halaman kaagad yan. Mataas ang nitrogen yan. Masusunog yung ugat ng, lalo kung bata pa yung punla or halaman, no? I-decompose mo muna yan. Ang proper tagal ng pagde-decompose, mapatay ng kambing yan, tae ng baka or ng manok, eh, at least 6 months. No? At least 6 months. I-dry up mo muna, either air dry or ibilad mo. Huwag paglabas sa puwet, diretso sa halaman. Huwag ganon. Ang pwede lang, ang hayop lang, ang alagang hayop ko lang na pwedeng gawin ng ganon, yung paglabas sa puwet, pwedeng diretso sa halaman, tae lang ng rabbit ang pwede. Okay? Hindi ko alam kung meron pang ibang klase ng hayop ang pwedeng ganon, pero tae ng rabbit pwede. Pati ihi ng rabbit, paglabas dun sa sex organ niya, pwede na ipandilig yun. Okay? So, now, kung gusto nyong matutunan yung lahat, as in buong programa ko sa pag-aalaga ng manok, Mahaba-habang kwentuhan yon. Kaya mag-register na lang kayo sa Module 1. No? Register na lang kayo sa Module 1 ng aking chicken farming seminar. No? 4 na oras akong straight na nagsasalita, nagtuturo doon. Ang kinagandahan nun, hindi nyo kailangan mag-file ng vacation leave para lang matuto sa akin ng 4 na oras. Pre-recorded video kasi yon. So kung nag-register ka ngayon, nagbayad ka ngayon, baka mamayang kaunti eh, approve na yung account mo, mamayang hapon or mamayang gabi. Basta within 24 hours, within the same day, nag-a-approve ako ng mga nagre-register sa seminar na yan. Tapos, nasa sa inyo kung panoorin nyo ba kaagad, sa day off na lang ninyo, or next month na, nasa sa inyo. Pre-recorded naman yon. Basta ang access nyo doon ay isang taon lang ha. Hindi yun lifetime. No? Kasi every year, may binabago ako sa mga programa ko. May ini-improve. Hindi lang binabago for the sake of may nagbago. Ini-improve. So, yun ang dahilan kung bakit good for 1 year lang yung pre-recorded seminar na yun. Kasi kung pinanood mo yan after 10 years, outdated ka na. Luma na yung napanood mo. Lumang mga methods na. Okay? So kung gusto mo matuto naman sa marketing, Module 2. Yung Module 3 naman ay patungkol sa iba't ibang klase ng pinagkakakitaan na involve ang manok. Doon ko dinidiscuss kung magkano kapital ang kailangan kung ang negosyo mo lang ay magtitinda ng pang-ulam na itlog, may similyang itlog, day old, 1 week old, 1 month, etc. Pati yung kikitain mo doon, doon ko dinidiscuss din. Para alam mo kung ano yung mga dapat na kino-compute, mga expenses, arithmetic, no? Para alam mo. Para alam mo kung paano compute ng selling price mo at hindi yung nagtatanong ka sa mga FB groups kung magkano bentahan ng ganito ganyan. Kasi lahat kaming membro doon, wala kaming kaalam-alam ano bang pinagkakagastusan mo na dyan at magkano kita ang magpapasaya sa'yo. Lahat kami doon. Kahit 100,000 membro pa kami doon, wala kaming kaalam-alam doon sa dalawang binanggit ko. Ikaw lang. Okay? Kaya mas maganda, huwag mong itanong sa iba, itanong mo sa <laughs> sarili mo yon. Magkano ko dapat ibebenta to? So, sarili mong tanong, sariling sagot mo rin. Kasi ikaw din na nakakaalam ng mga numerong kukomputin. So ako, ang tulong na gagawin ko sa iyo ay yung realization at saka yung mga formula ituturo ko sa Module 3. O, diferensyang ikaw na lang maglalagay ng mga numero sa calculator. Pero alam mo na kung anong mga kino-compute, anong mga dapat nililista, at papaano nagka-come up ng selling price. At doon mo madidiscover din kung kaya mo ba yung magtitinda ka ng mga 5 buwan ng edad ng manok, kaya mo bang sustentuhan ng pagkain nila, up to ilang manok lang ba ang kaya mo talagang pakainin. No? So nafo-forecast mo na yon in advance. No? Ang mahirap kasi minsan eh bara-bara. Sige, mag-alaga tayo, 500 manok. Nung dadalawang buwan na sila, doon mo na-realize, Pambihira, kamo na parang nag-alaga ka ng 10 pamilya pala. Kaya imbes na umabot ng 5 months ang mga bebenta mo according to your original plan, napabenta ka tuloy nang wala sa oras at wala sa tamang presyo ng 2-month old pa lang sila. No? At ang ending, pinagkakalat mo ngayon, ang pangit pala ng chicken farming na yan, walang kita. No? Hindi ka lang <laughs> nakapaghanda. <laughs> Yun ang dahilan nun. No? Hindi pangit ng chicken farming. Okay, so yun ang matututunan nyo sa modules 1, 2, and 3. Alin ba ang dapat unahin? Module 3 ba, 1 o 2? Kahit alin sa tatlo, pwede mong unahin, no? Pero mas maganda yung tatlong yon dahil yun ang pinaka-poste ng isang matagumpay na pagnenegosyong involve ang manok. Kailangan alam mo mga ginagawa mo, alam mo paano magbenta at kung kanino ka lang dapat nagbebenta. Hindi pwedeng lahat ng tao sa mundo ay target customer mo. Walang ganun, no? Walang ganun. Hindi po pwedeng hindi mo alam kung magkano budget dapat sa ilang heads na aalagaan mo up to what age. Kailangan alam mo kaagad yan. Kung tutuusin nga, dapat bago pa magkaroon ng manok sa lupa mo, eh, alam mo na dapat magkano yung perang nakatabi na or itatabi mo pa lang. No? Para di ka magaya doon sa mga nag-PPM sa akin na nagpapatulong na, boss, please, bilhin mo na to. Sakit sa bulsa. Ayun, naalaga kayo ng mga manok, padami ng padami. Hindi pala kayo nag-compute. No? Kaya ayun, bebenta ka ng wala sa presyo at wala sa oras. Wala sa tamang presyo. So anyway, enough of ranting. So nasa description ng video na to lahat ng links kung saan kayo makakapag-register, kung saan kayo makakabili ng manok kay Alpha Agventure Farms, kung saan nyo ako pwedeng i-hire as a farm consultant, kung saan kayo pwedeng mag-apply as a poultry sub-farm para may kaantabay kayo sa pagbebenta. Basta, kalikutin na lang yung description box ng video na to. Okay? This is JC De Guzman of Alpha Agventure Farms.